Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkausap pa rin si Kuya Jomar at si Ate Carla sa cellphone nang bigla namang sumingit si Kuya Arjun. Nung pagkasingit nga ni Kuya Arjun ay parang pinag-aalala niya si Kuya Jomar na may iba na daw dumidiskarte kay Ate Carla habang wala siya. Pinagsabihan naman siya ni Kuya Jomar na alam niya naman daw na loyal talaga si Ate Carla at syempre talagang si Kuya Jomar lang daw ang nagbabagay para kay Ate Carla.
Jomar, hala!
Oh, kausapin mo si Jomar.
Oh.
Ah. Oh.
Ano, Arjun?
Ayan Kuya Jones, grabe. Wala, wala akong nalalaman dito. May mga, nangyayari, may mga kakambal na nangyayari.
Kabalaghan.
Kabalaghan na nangyayari, grabe. Yung, o yung sota mo, na, na ano na, nadidiskarte na ng iba, o wala, wala. <laughs> Oh, wala, wala, wala ka kasi, grabe ka. Oh. Wag mo akong gayahin, lagi akong wala. Oh.
Grabe ka, nag-TikTok lang naman.
Oh, TikTok, pero kung makangiti kay
Nag-TikTok lang naman po kami ni Kuya David.
Ay.
TikTok rin natin kaya kung makangiti si Kuya David, parang, parang, <laughs>
Ikaw kasi Kuya, ano, Arjun, advance ka naman ng isip eh.
Sorry, Kuya Sir.
Oo nga.
Ha?
Advance ka kasi isip eh.
Nagti-TikTok lang naman.
TikTok lang naman pala sila, pero, pero, hindi ko na nalagyan ng ano yun, ng mali sa'yo, pero sa isip ko, may mali sa'yo yun. <laughs>
Hindi po, nagti-TikTok lang naman po kami ni Kuya David po.
Ay, grabe.
Sige po, at ma ano rin po, mapamerienda pa po dun sa mga trabador, maasikaso pa po.
Umuwi ka na, baka mahuli ang lahat. Oo.
Joms.
Ah, po.
Ano, maano na daw? Paalam na si Carla.
Di ko nakikita si Carla.
Ha?
Di ko nakikita si Carla.
Oh, ayan oh.
Asan?
Oh.
Ah, kaya ba dito?
Ah, sana all.
Di kaya. <laughs>
Bira.
Uh,
All!
Sana all. Sana.
Bye-bye po.
oh, me too.
Pagaling ka na po.
Ito.
Bye-bye po.
Ano yan? Ano yan?
Ah!
Binabaan pa. <laughs>
Pagkatapos ng nakakatawang mga kwentuhan nila Ate Carla, Kuya Jomar at nila Kuya Arjun sa video call ay pumunta na rin si Kalingap Rab at si Ate Carla sa malapit sa bahay na pinapatayo sa kanila. Sinabi na kasi ni Kalingap Rab na ang may pinakamalaking bahay daw talaga sa lahat na napatayuan ng Kalingap ay si Ate Carla. Sobra naman ang pasasalamat dito ni Ate Carla. At hindi niya daw talaga ina-expect ito na matutupad kaagad ang kanyang pangarap kaya sobrang nagpapasalamat siya sa lahat ng sumuporta.
Hindi naman ito partner eh, na baka malayo naman.
Malayo naman, ano? Malayo.
Dapat balik ka na, private lang. Oh, ito ganun.
Ayan, so, ayan mga kalingap, uh, nag- nag-update kami dito sa bahay nila Carla, although wala si Papa Joms, ano? Pero syempre, ay kailangan na alagaan din natin yung katawan natin, kaya di natin siya na-require na talagang pumunta dito. Syempre, um, purpose naman talaga natin dito ay ang tawag dyan, ang ano natin dito, ang priority natin is yung pabahay, no? Update sa pabahay. At heto na nga, napakalaki ng bahay ni Carla, ano? Yan Carla, anong gusto mong sabihin Carla dito sa nakikita mong bahay and sa mga nakapanood?
Thank you so much po sa inyo, Kuya Rab, una, syempre. Sa mga nag-sponsor po, thank you so much po. Kila Kuya Val.
Mm-hmm. Yan.
Sobrang saya po, Kuya Rab. Kasi dati, sabi ko, pangarap ko lang po na magkaroon ng bahay.
Mm-hmm.
Uh, sabi ko po sa sarili ko nun kapag nakapagtrabaho ako, mag-iipon ako ng pera para mabilihan sila mama ng lupa, para patayuan sila ng bahay.
Grabe. Mm-hmm.
Tapos di ko po akalain na ibang tao yung makakabili para sa amin. Yan.
Tapos napapabilis ano, di ka, kumbaga, pero ano, yan naman nangyaring pag, pag itong pabahay na to, ay ano rin yan, uh, dahil din yan sa'yo. Hindi lang yan dahil sa akin. Kasi ginawa mo lahat ng best mo, di ba dati nahiya-hiya ka pa, saka dahil yan sa pagtitinda mo ng puto, kasi kung di ka naman titinda ng puto, di ka naman namin makikita eh. No? So dahil din yan, resulta din yan ng iyong pagsisikap, yan, pagtsatsaga, kaya nandito may bahay ka na. Ang makagandahan lang is napaaga, ano?
Oh, bilis nga po.
Ayun. Napaaga yung pangarap mo, naabot mo na kagad. Kumbaga, di mo na kailangan magtapos pa ng pag-aaral para mapatayo ang bahay. Pero magtatapos ka pa rin. <laughs> Ibig ko sabihin, hindi mo na kailangan maghintay na makapagtapos para may, magkaroon ka ng sariling bahay. Ngayon, may bahay ka na talaga. So, yun, nakakatuwa po mga kalingap, dating uh, puto vendor, nakita lang natin sa waiting shed, no?
At heto na ngayon, ah, may kakaroon na ng sariling bahay. No? So ito, meron pa nagpadala sa'yo. Grabe.
Talagang maituturing nga natin si Ate Carla na napakaswerte dahil isa siya sa natulungan ng Kalingap Team. Talagang hindi niya na nga daw kailangan makapagtapos ng pag-aaral para lang mapatayuan ng bahay ang kanyang pamilya. Ngunit syempre, kailangan niya pa rin magtapos. Ngunit ang pinopoint out lang dito ay talagang bata pa lang ay naging successful na si Ate Carla dahil dito sa kanyang tiyaga at pagiging mabuti na tao.
Kasi kung di ka naman nagtitinda ng puto, di ka naman namin makikita eh. No? So dahil din yan, resulta din yan ng iyong pagsisikap, yan, pagtsatsaga. Kaya nandito may bahay ka na. Ang makagandahan lang is napaaga, ano? Ayun.
Bilis nga po.
Napaaga yung pangarap mo, naabot mo na kagad. Kumbaga, di mo na kailangan magtapos pa ng pag-aaral para mapatayo ang bahay. Pero magtatapos ka pa rin. <laughs> Ibig ko sabihin, hindi mo na kailangan maghintay na makapagtapos para may, magkaroon ka ng sariling bahay. Ngayon, may bahay ka na talaga. So, yun, nakakatuwa po mga kalingap, dating uh, puto vendor, nakita lang natin sa waiting shed, no? At heto na ngayon, uh, may kakaroon na ng sariling bahay. No? So ito, meron pa nagpadala sa'yo. Grabe. Kakatuwa talaga mga sponsors mo, ano? So thank you po kay Sir Mark of New Jersey. Ayan. Palakpakan natin Sir Mark of New Jersey. Uh, and syempre, dahil din kay Kuya Jens, na-contact niya si Sir Mark.
Hindi po.
Shoutout kay Kuya Jens and sa lahat ng Genetics. Shoutout sa Team Genetics, you know, of Kuya Jens.
Po,
Yan. Siyempre, salamat din sa mga pinapabutan niyo ng tulong, no, kay Pure Help, kay Doctor Love, ayan, kay lahat po sila. No, lahat po yan ay mapagkakatiwalaan po yan kasi mga uh, talagang binibigay po nila agad sa akin. At ako naman po, buong buo po, walang labis, walang kulang, bibigay natin itong uh, sponsorship niyo po. Ito Carla, total fifteen thousand pesos. Ano? For school allowance. Yun.
Tulong po ito kasi pa-uoperahan po si tatay bukas sa Naga.
Ay, grabe. Saktong-sakto, ano?
Opo. Thank you po.
Operahan. Grabe. Napaka ano, ikaw talagang breadwinner sa family mo. Dami mo na natutulungan. Lolo mo, nanay mo, tatay mo, ano? So, okay lang yan. Kayang-kaya mo yan. So, sakto pala yung blessings na dumating. Thank you, Sir Mark.
Thank you so much po, Sir Mark.
Mm. So, yun po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At pagpalain po kayo ni Lord. Ayan. At Jesus loves you. Bye-bye.
Thank you po.
Bye-bye po.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!